Parang Manila lang oh. Nagtitindayan sila oh. Dito sa Napo eh. Mm -hmm. Maraming tao oh, dito oh. Parang Manila mm -hmm. lang. Parang it. Ayan oh. Nagtitinda sila dito. Ayan oh. Nagtitinda sa mga daan. Ayan. Ayan. So ayan guys. Nagtitinda sa mga gilid guys yan nagtitinda sa mga gilid. meron din dito guys, oh, nagtitinda sa mga gilid. napuli guys, dito. ayan ang mga ano nila nagtitinda sila sa parang Manila lang din oh, oh? dami ukay ukay, yan mga ukay ukay yan guys. oras. Italy. Napoli guys. Italy. Ayan. Dami. O. Oh. Perfume din, guys. Parang Pinas lang din. Parang Pinas. Ayan. Parang Pinas. O. Okay, okay. Ayan. Mangayos na. Mga apartment. O, di ba? Uh, were... Napuli tali guys. Oh, yan. Nagtitinda sila. Na. Parang, parang merkado lang din ang Pinas. Tagdus lang. Okay, okay. Oh, uh, ano ba? Diba? Tagtres. Oh, uh, ang dami. <laughs> okay, okay. Nandito. Nandito din. Okay, okay. Oh. ito kata sugyo do pantalon kada's pet na d'rin ang jala muni labo shit sari mo na ba ayan no ah. merkado merkado parang pinas lang siya guys merkado grounded. Oh. Parang pinas lang dino, oh my god. Doon do no. is 2 lang. Plus. Mercado dito guys. Sa Napoli. Oh. What? Gulay, gulay. Kamuting kahoy. Yan, parang pinasa. Oh, nai. Ang palaya. Ito silang ang palaya. guys, oh. May alagbati din. Sigarilyo nila. Mura lang. Merkado dito sa si guys. Oh. mercato a casa, torno wow noi. Aspetta. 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 Damiyo, <tuk> udah, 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 no, Mercado we <laughs>